Ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, uh, ito na po yung part three na video natin. So ayan po, ano ba yan guys? Sayang. Hindi umabot ng three hundred kasi nung inedit ko yung score ko sa calculator, umabot siya ng two hundred at saka nabawasan na ako. So ayan po, sayang. Sayang guys. So ayan po. So ito guys, ha, ito na talaga yung pinaka part three na video natin. So magsimula muna tayo sa zero. So ulit-ulit tayo. At saka umabot ng three hundred sana. Sana umakaabot tayo dito ng three hundred. Sayang eh, nakatama pa tayo sa mga subtract eh. So ayan po. So ito ang gagawin natin guys ha. Ito. So i-edit ko ulit to sa calculator. So ayan po. Ito ang gagawin natin. Habang naka-X recorder yan. Ito. So ang sasabihin na lang natin. So halimbawa, wag na natin sabihin fifteen plus at saka forty-five minus. Wag na natin sabihin yon. Sabihin na natin ay fifty add at saka forty-five subtract. Ayun, yun na lang yung sabihin natin guys. Yung nakita mo sa isa kong video. So sinabi ko lang minus at plus. So simulan na natin, wag na natin to patagalin. Okay. Basta mama. Saan, saan? Hala, ano ba yan? thirty-five subtract. Ayan, thirty-five subtract. Ayan. Guys, saan, saan, saan? Saan? Ah, wala, wala. Wala. Ilang, lagay natin dito, wala. Wala. Saan, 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 guys? Let's go. fifteen add. Yun, naka fifteen score na tayo, guys. fifteen, late lang ng dagdag. O, isa pa, kailangan pa natin dagdagan. Saan? Wala. Saan? Let's go. forty add. Saan? Guys? Ala, twenty subtract. Ano ba yan? twenty subtract. Ah. Kasi galingan natin eh. Let's go. ten add. ten add. Isa pa. Saan? Ala, ten subtract. Ano ba yan? Magkapareho ah. Saan? Uy, sayang. Muntikan na rin sa ten add. Ulitin natin. Ayun na yung sasabihin natin guys ah. Ayun na lang sasabihin natin. Okay.
Wala. Wala. Ano ba yan sa kahoy? Okay, saan? Let's go. thirty add. Saan? Let's go. forty add. forty add. Yan. Naririnig nyo ako? So, hingi ng airplane. Okay, forty add. Isa pa. Saan? Let's go. thirty add. So, mukhang makakaabot na tayo dito ng three hundred. thirty add. Okay, okay, okay. Sana makaabot tayo. Makatama tayo sa fifty plus. Ala, thirty subtract. Ano ba yan? Tumama na naman ulit tayo dun. Saktuhan, thirty add, saka thirty subtract. Ano ba yan? Tignan natin. Wala. Okay, okay. Kailangan talaga natin makaabot dito ng three hundred. Let's go. fifty add. fifty add guys, fifty add. fifty add. Okay, sana talaga makaabot tayo ng three hundred. Saan? Let's go. ten add. Saan, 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 saan? Wala, twenty subtract. Saan, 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 saan? Let's go. thirty add. Let's go. thirty add. Ibig sabihin ng add plus. So, subtract minus. So, sana wag tayo tatama sa mga subtract. Add. Dapat add. Ang labo. Ang labo ng video. Ano ba yan? Ang labo tuloy. Ah. Saan tumama? Let's go. forty add. Ayan, forty add. So, lagi na ako dagdag. So, makakaabot na tayo dito ng three hundred. So, was basta, dagdagan pa natin to lalo para makaabot tayo ng three hundred. So, kailangan abutin na natin ang three hundred, guys. Wala? Guys, saan? Saan? Wala. Wala, guys. Wala. Wala. Tumama sa kahoy. Wala na naman. Saan? Let's go. twenty add. Let's go. twenty add, guys. twenty add. So, makakaabot na tayo dito ng three hundred. Mananalo na tayo, guys. Sana makaabot tayo ng three hundred. Saan, saan, saan? Let's go. fifteen add. So, ilan na kaya yung score ko sa calculator? Ilan na? So, ayan po. Ilan na? Mukhang umabot na yata to ng two hundred o three hundred. Okay, isa pa.
Saan? twenty-five add. Let's go. Let's go. Ginalingan natin. Okay, isa pa. San, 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 san? Wala, sayang sa ten add. Sayang yun, ha. Okay, so isa pa guys. Sana makatama tayo sa fifty plus. So try natin fifty plus. Hindi, hindi fifty add. San? Let's go, twenty add. San? San, san guys? Uy, muntikan na. Muntikan na sa ano, thirty-five minus. Buti wala. Ay, wala. Ulit, ulit. San guys? San? Ayun, buti wala. Okay, isa pa, isa pa. Yan na kaya yung score ko dun sa calculator. Isa pa. Last one na lang to, ah, last one. Saan? Let's go. fifteen add. Isa pa. Saan? Saan, saan guys? Yun, buti wala. Okay, wala, wala. Wala, forty subtract. So, ayan po, forty subtract. Ano ba yan? Last na lang. Last. Saan? Wala. Ano ba yan? Saan? Let's go. forty add. Okay, forty add. Isa pa. Saan? Let's go. twenty-five ads. So, ayan po. Ayan po guys. Bye. So, maubusan na tayo ng storage. So, tignan na natin guys kung umabot na tayo ng three hundred.
Oh my God guys, tignan nyo. Oh my God, nakaabot tayo ng three hundred. Saktuhan. Palakpakan. Oh my God. Saktuhan guys. Umabot tayo ng three hundred. It's champion. Bye. Yun lang. Buti nakaabot ng three hundred.